Sarap, tapos may ano siya. May walnuts. Ay, hala na utot. So, ayan guys, good evening. Kain tayo. You know. Litos, lumpia, at saka konting rice. Sarap. Tingnan niyo yung buhok ko. Parang walis. Ito yung ginawa ni Madam na salad pang diet niya. Ito yung kinain niya. Tapos sabi niya, kain ka din. Kasi madami to. Para siyang ano. Sarap. Ito dinner ng mga bata. Pag mag-isa ka lang guys, gusto ko pang nasa tabi ako kumakain. Yan o. Dito ako sa gilid oh. Gilid ang pinto ko. Gusto ko pa sa tabi ako kumakain kaysa doon sa lamesa. Mahihiya ako. Kadalasan nandito ako sa gilid-gilid kumakain. Yung rice ko, dalawang kutsara lang to. Kasi ito cheese lumpia. Yung liig parang itim. <laughs> Sarap. Sarap nito. Sarap, tapos may ano siya. May walnuts. Ay, hala na utot. <laughs> Nataiman ako guys. <laughs> Sarap. Huwag niyo lang isipin yung dumaan na utot guys. You know.
Nag-isip tuloy ako sa utot ko. <laughs> Normal lang yun sa tao, guys, na umuutot tayo. Pero yun parang may tae. <laughs> Pero ang katotohanan niyan, guys, bakit ito na lang yung rice ko? Dahil hindi ako nagsaing. Hindi ako nagsaing. Tapos, grabe naman to. May nakaset up akong mic sa likod, guys. Itim ng ligo. Grabe naman tong filter nito. Hindi na yung mga aso. Hanggang dito lang, guys. Tapos na agad, oh. Bye-bye, guys.